Ulam for today.
Ayan. Ay!
Bunga ng malunggay. Paborito ni Melody. Hi ka nga, Mel.
Hello.
Hello, hello. Hindi mo nakatingin. Ayan, paborito yan ni Melody. Ang bunga ng malunggay.
Uy, corny.
Ako ma.
Ayan, comment, comment sa baba ang mga kumakain nitong
Banto malaki.
Hmm, tama na yan.
bunga ng malunggay. Ayan na, magmumukbang na si Melody, oh.
Mainit. Ikaw mo dito. Sa kanya.
Hindi.
Kain, kain.
Alright.
Mga nurse. Ito yung aming julam plus budo nga tuyo.
Init.
Si Melody, oh. Gina, Gina kumain. Ito yung ulam ni Mel Mel. Yummy, yummy. Sarap yan, Mel? Favorite niya yan. Favorite ni Mel Mel. Nakikita nila. Makita ko sa nila. Kain mo.
Ito guys, ito guys, guys. Guys, hmm?
Hmm.
Guys, guys.
Nag-vlog sa amin.
Sarap guys. Guys, sarap. Guys.
Nasa na.
Ang init. Ang init guys.
Nasa na.
Ang init, guys.
Guys, ang init. Ang init, ang init. Ang init.
Tapos na
Guys, guys, nahanap lang ako. Ito guys, ito guys, kakain ko gulay.
Ay.
Yan guys.
Gusto niyo ito.
Hmm?
Hmm. Gusto ko na.
Hindi man.
Kumain na kumain, hindi yung walang pagkain sa taas mamaya.
Wala talaga. Bakit ang pak nito ah?
Naglalaro na ito. Kinain naman yung mga ito. Hindi mo lang makakain naman yun. Oh. <laughs> Matitigal. Sinikarit niya.
Natatanda na yun.
Downloadin nyo yun ah. Yung mga napandoon sa taas na.